Well, sa ating kultura, basically, um, it preserves our culture, our heritage, and di natin nakakalimutan yung ating mga pinagmulan. At sa pamamagitan nito, napapaalala yung ating mga nakaraan sa pamamagitan ng pagsasayaw at naipapakita na Philippines has a rich culture na we can show to the world, not just dito sa Pilipinas, also abroad.
Mm. Mm. Yes po. And ah, sa dami ba
Pagpapahalaga sa kung ano pinagmulan natin actually.
Ah, okay, okay, okay. Ayan. So sa dami po ng mga performances po natin, no, and nakailang sabak na din po tayo sa mga competitions, ah, parang may particular din po ba kayo na favorite naman na sayaw from isang region po dito sa Pilipinas?
Um, ang favorite ko ngayon actually sa Cordillera, ah, Cordillera ah, region.
Mm, mhm.
Pag nagsasayaw kami ng um, salip, nagsasayaw kami ng banga, favorite ko yung banga, banga salidsid, yun.
Mm, mhm.
Kasi bahag eh, parang, you know, masculinity, power, authority, yun yung pinapakita ng pagsasayaw pag Cordillera eh.
Mhm. Mhm. Yes, yes po. And pagdating po sa mga costumes po natin, sir, no, matanong ko lamang po, gaano po ba kaimportante yung proper na costume? Like for example, ah, marami din po kasi mga nag-viral recently sa Facebook na ito pong ilang mga performances na mga ethnic dances is hindi daw yun ang proper na pagsusuot ng mga costumes kasi minsan parang ah, like for you, for example, sa nakikita po natin sa monitor, kung bahag is bahag lang talaga. For sa iba naman, sa mga ibang ah, dancers po, ano, ah, I mean bahag and then for protection, they wear um, another garment po underneath po no nung ah, bahag na po na yon.
Oh,
So gaano po ba ka-importante ito pong mga proper na costume? Kasi hindi lang naman po tayo basta sumasayaw po, ano, nire-represent din po natin yung ah, culture nito nga nasabing dance po, Sir A J.
Yeah, yeah, it's, that's the key word. It's cultural preserve, uh, cultural presentation. Kailangan appropriate lag, uh, yung sa yung costume mo. Kung ano yung ginagamit nila nung nakaunang panahon, yun dapat yung ginagamit mo ring costume.
Mm.
Hindi pwedeng nagsusuot ka ng uh, pang-Cordillera, yung sayaw mo ay pang ah, mababang lugar o pang Muslim, ah, pang Mindanao area. Hindi pwedeng i-mix natin kasi kultura yun eh, pagkakakilanlan yun.
Mm.
Pero meron naman pagdating sa undergarments, you know, sometimes we need to be considerate. For example, if we're going to a Muslim country in Malaysia, Indonesia, minsan nire-request nila na kailangan magsuot ng ah, tights and leotards para hindi masyadong exposed yung butt area natin, ang legs natin.
Hmm. Hmm.
Siyempre, nasa conservative ah, country tayo. Yung mga yon napapayagan naman, lalo na kung kakulay naman ng balat mo yung suot mo. Pero pag dito sa Pilipinas, as much as possible, kung ano yung paraan ng pagsuot ng ating mga ninuno, ayun din ang paraan ng pagsuot nating mga Kumbaga bagong tao.
Hmm, okay. And ito, isang ah, question pa po, no, Sir ah, Christian. Isa din po sa mga nakikita natin is, ah, tama po ba ako na parang ah, sinasabi po kasi ng ilan na parang kabastusan daw if parang ah, iniiba yung um, original dance or parang kumbaga sa folk is parang ginagawang ah, modern, something like that po, Sir ah, Christian.
Naman.
Ano po ba yung ah, tamang stand po natin doon?
Oo, technically speaking, kapag binend mo yung isang research, di ba, kumpara, kasi ang pagsasayaw, hindi lang naman inimbento ni research yan.
Mm.
Ah, inisa-isa yan, bawat step, bawat ha- kamay, bawat indayog ng katawan, bawat kumpas ng kamay, lahat-lahat, pati pagtingin, pagngiti, lahat yun ay nire-research ng ating mga in charge pagdating dyan sa pagsasayaw ng folk and indigenous.
Mm. Mm.
At of course, kapag binali mo yung isang sayaw, dun tayo nagkakaroon ng problema, di ba?
Mm, mhm.
Da- that, sa, gaya ng sabi ko kanina, ito ang pagkakakilanlan. So kapag binali mo siya, ibig sabihin, meron kang binago dun sa kultura o dun sa pamamaraan ng pagsasayaw ng ating mga ninuno.
Hmm. Hmm,
Pero nandiyan naman yung artistry, you know. Pero as much as possible, kung ano yung nasa libro, yun ang gamitin, yun ang sundin.
Mhm.